Oo, oo, oo. Mamaya, maghintay kayo. Baba, baba. Baba. Magtitimpla tayo, mang, na para sa inyo. Sky at saka Mon. Ito para sa nanay nyo, kay Luna. Oh, baba na dyan. Baba na, kakain na yung nanay nyo. Sit dyan. Baba, baba. Doon ka sa baba. Ayan o, oh, dyan kayo oh. Wala na oh. Oh, ito. Yan para sa inyo. Kay Luna yun eh. Sige na, kumain ka na dyan, Luna. Dito. Dito, dito. Ito para sa iyo, oh. Dito, dito. Ay, maghintay kayo. Maghintay. Ah, ah, ah. Haluin ko pa ito sa inyong pagkain eh. Oh, oh, dito, dito. Oh, ito, ito. Dito. Dali. Ito. Ito naman yung para sa ano. Uy! Huwag kang kumain dyan. Magagalit yung nanay mo. Oh. Dali. Oh, ito, ito. Uy! Huwag mo agawan yung anak ng nanay mo. Oh, dito. Nagawan mo yung nanay. <laughs> Ano ba naman niya? Ah, ah, ah.
Ito ang kinakain nila. Ito, oh. Felix. Felix. Cat food. Felix. Para sa mga cat. Gustong gusto nila to. Gustong gusto ito ng mga cat. Gustong gusto ito ng mga cat namin. Ng mga Siamese cat. Gustong gusto nila to. Hmm. Wow! Naubos niya ano ah, Luna. Galing-galing ah. Galing-galing ni Luna ah. Ito naman dalawa. Halika dito, dito, dito. Ah. Mm-hmm, ito.
Tapos ka na, Luna? Yun naman dalawa, oh. Hmm. So, sige ang kain ng dalawa, oh. Hmm. Oh, sige ang kain ng dalawa. Yan. Ang galing nila kumain. Maubos nila, oh. Kumain ka na. Huwag ka na magsuso dyan. Kain na. Kain na. Bossing yan. Gustong gusto yan ni Sky, eh. Hmm. Konti na, oh. Naubos nila yung isang pack. Tig-isa sila nung nanay nila. Oh, mag-uususo ka na naman, Mon. Yan si Mon. Ito naman si Sky. Yan si Mon, oh, umiinom. Umiinom na siya. Oh. Umiinom na siya ng tubig. Umiinom na siya ng tubig. Hmm. Tapos na uminom ng tubig. Ba, inupuan pa. Ayan, nag-ano na sila. Nag, nagkahihilamos na si Mon. Ito, hindi pa tapos, oh. Nauubusin yata, oh. Gustong gusto niya, ano.
Yan ang mga kuting namin. Anak siya nung kanina kumakain sa lamesa. Si Luna. Ito naman si Sky. Ito naman si Moon. Yan si Moon. Gihilamos na. Tapos na siya kumain. Ito na ngayon, di pa tapos kumain, no. Papasarap pa ng pagkain, no. Gusto gusto kasi niya yan, eh. Yan ang binabantayan niya tuwing gabi. Two times a day yan pinapakain ng Felix ba yun? Ano ba yan? Felix? Masarap-sarap sila, oh. Yan. Konti na lang. Hmm, ito na si Mon. Oo, oh, nagkikiss pa yung cam. Mamaya, wiwiwi na yan. Ah, ayan ang kanilang box, litter box. Yan. Ayan ang litter box nila. Marami ng ano, popo. Maglilinis na ako mamaya niyan. Hmm, kukunti na natira, oh. Kunti na lang natira, oh. Ayan. Nagkahilamos na rin siya. Tapos na rin siyang magkumain. Tapos ka na, Sky? Hilamos na rin si Sky. Tapos na siya kumain. Ubusin yan. Mamaya ubusin nila yan eh. Tapos na kumain. Tsaka si Mon tapos na rin kumain. Tsaka si Luna tapos na rin kumain. Hilamos na siya. Ayan siya. Ayan si Mon. Yan si Sky.
Tapos na sila kumain dalawa, oh.